Yeah, mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ito ulit tayo kahit naulan. Testing pa rin tayo mga kamatik. Meron tayong ginawa na tutube mga kamatik. Nasusubukan natin ngayong araw. Ito mga kamatik, tutube. Tutube mga kamatik, yari sa tingting. Sinubukan ko lang mga kamatik na gumawa, na sinimplihan ko lang. Hindi na ako gumawa ng katawan, medyo matatagalan mga kamatik, pero kayang-kaya naman gumawa ng may katawan mga kamatik, pati ulo kayang-kaya. Pero naghahabol tayo sa uh, paggagawa, gawa ng maraming bumibili, kaya na uhuli tayo mga kamatik. Kaya gumawa lang ako ng tutubi na simple lang yung pagkagawa mga kamatik, nayari sa tingting. Ito, kasama ko na naman si Pau. Na binigay ko sa kanya yung ginawa kong fighter noong araw mga kamatik. Ngayon susubok tayo ng tutube na simple lang yung pagkagawa, yari sa tingting mga kamatik. Dating gawi, dito tayo sa malawak magpapalipad para walang kasabit-sabit, hindi delikado, malayo sa kuryente at sa yero. Pagka magpapalipad kayo, kailangan huwag kayo sa kuryente. Pagka kayo, pag sumabit yung tali nyo at sa ringgola sa kuryente, ba pa kayo makuryente, mahirap na. Pa, huwag nyo nang kunin, hayaan nyo na lang. Hanap na lang kayo ng maluwag na pagpapaliparan mga kamatik. Katulad dito, maluwag siya. Medyo mainit lang mga kamatik, pero susubukan pa rin natin. Dito mga kamatik, umulan. Ngayon tumigil na. Ngayon medyo pumapatak pa rin. Pero tetesting pa rin tayo. Kaya mga kamatik, si-set up ko muna yung ating tutube. Yan mga kamatik, yan yung ating tutube. Yan mga kamatik, simple lang yung pagkagawa ng tutubi natin mga kamatik. Yari sa tingting at kanyang buntot. Yan mga kamatik, simple lang yung tutubi natin. Yan si Red Pau, ang kanyang lahi kong kasama. Yan mga kamatik, ang tutubi natin. Susubukan natin paliparin. Yan mga kamatik, pinalipad na yung tutubi. Ayan.
Yan mga kamatik, tutubi yan. Nayari sa tingting mga kamatik, ganyan lang kasimple paggawa ng tutubi. Hindi ko na siya inartihan. Hindi na rin ako gumawa ng katawan. Ang tawag dyan mga kamatik, platform. Sa susunod na lang mga kamatik, medyo busy pa tayo kaya hindi ako gumawa ng may katawan. Ayan mga kamatik, tutubi yan. Uh, pinalipad ko muna kay Red Pau. Ayan. Ayan. Yan yung tutubi natin mga kamatik. Larga mo, Pau. Medyo naambon pa. Bagyan. Yan. Hindi, steady mo na, Pau. Ganyan lang palipad niya, no? Ganyan lang, oh. Oh. Larga, ganun lang, oh.
Ayan, sisimula na.
Yan mga kamatik, ang ating tutubi. Maganda siyang tignan mga kamatik. Umaambon pa mga kamatik. Talagang minamalas tayo ngayong araw mga kamatik. Hindi tayo makapagpalipad ng maayos dahil sa umuulan dito. Ngayon umaambon naman. Kaya tutubi lang ang pinalipad ko mga kamatik.
Dapat video mo din yun, oh. Ayan, nasa video mo.
Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Yan ang tutubi natin ngayong araw mga kamatik.